Pambansang Panalangin para sa pagdalaw ng Santo Papa. Diyos ng awa at pagmamahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan at itinataas sa iyo ang aming bansa samantalang naghahanda kami sa pagdalaw ni Papa Francisco. Sa bawat kahilingan ating itutugon, basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Upang kami ay maging matapat sa Santo Papa, ang kinatawan ni Kristo sa lupa.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Upang manabik kami na makatagpo at makinig kay Papa Francisco.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Upang kami maging mapagmalasakit sa mga dukha at nangangailangan.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Upang kami maging maawain sa mga mahihina at nawawala.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Upang maging mapagpakumbaba kami na ikumpisal ang aming mga kasalanan at magbalik loob sa Diyos.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Upang kami malimit at mataimtim na tumanggap ng banal na komunyon.
Basbasan mo ang iyong simbahan, Panginoon.
Manalangin tayo. Diyos na aming Ama, kaming lahat ay iyong mga anak. Gawin mo kaming bansang mahabagin at mapagmalasakit na nananabik makatagpo si Papa Francisco. Gawin mo kaming bansa ng mga banal at bayani sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.